Kahit ipangutang nyo, mabigyan nyo lang magulang nyo, eh, kailangan yon. Kailan ka pa magbibigay kung pantay na ang paa? Di ba? Sabi nga ni Kuya, may isang libo nga ako ni eh. Binigay ko na lang kila mama eh. Kasi iniisip ko, kailan pa ako magbigay kung wala na sila.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon, sari-sari, may patula, may mais, at balinghoy, may papaya. Importante ang manok, kalabasan, tinula, at may malunggay pa. Ayan, shoutout mga idol! <laughs> Andito naman tayo sa ating mga magulang at samahan niyo akong dalawin natin siya. Sila dito sa kanilang kabukiran.
Ayan o. Ayan o. Yan sila kasipag. Hmm. Yung. Ano buko? Ah, kainin nyo na lang. Maganda yan sa U T M mo. Tigilan mo soft drinks pa. Tapos kape, nako. Parang hindi ano, yung side, ano ng sakit ng ano mo. Ng mga... Mag Xanthone Plus ka na lang pa. Oh, Xanthone Plus Gold. Ito yun oh. Maganda to.
Yan, malaki yun.
Uy, mayroon nang nakarili.
Kaya nga ako, kaya sabi ko, maaga ba yun?
<coughs> May mga manok pa sila rito. Oh.
Punta ko na una ko Nagsunod na rin kagad si mama mo.
Grabe no, lawak ang taniman nyo no. Hmm.
Pero kung
Ha?
Wala talaga imposible.
Ay kung hindi nasira yan ako, kadami tuloy na.
dami.
Walang imposible pag masipag ang tao.
Pag naglaga kayo, tanggalin nyo lang yung ano dulo.
Ganun lang, linisan.
Pag masipag. Ayun oh. Oh.
Magbalat ka na.
Tulungin si mama mo nak, nahilo ko. Yan, balatan niyo rin. Lambot naman balatan niyo. Ay, si ano pala yung mag...
Kailan nyo pa pinitas to?
Ngayon lang maaga.
Ah, nagpitas kayo dito?
Ako nagpitas nga, sabi ko baka maaga ka, eh, kapura ka kasi kung mga gano'n. Kasi mga bat.
Naghatid pa ako kasi sa bata.
Yun doon, wala pa yun doon mo.
School.
Matamis ang kung lagayin mo, lambot. Kahit magulang yun, lambot.
Kaya nga sabi ni Yana, pakuha ka pa. Gusto gusto magpunta rito. Ano yun?
Bago na sa pagtagaraw, sa dumi, hindi pa makalinis.
Tanggalin nyo lang yung dulo na yun. Mabuti na yun, dyan lang kumain.
Linisan mo.
So mo. Ito mga idol, oh. Tanim nila rito. Oh.
Dulo, may
Tanim ng <clears throat> magulang ko. Kaya, masarap pag may magulang pa. Pag wala ka ng magulang, wala ka nang mahingi ng mais.
Oh!
<laughs>
Ah!
Walang sitaw.
Tingnan mo kung meron.
Ay, tingnan mo, kukunin nga nila yan.
Si, ano, ito mga idol, oh. Shout out sa mga magbubukid natin dyan.
Walang alugbate dyan.
Shout out sa mga taga-probinsya na
Hugasan nyo lang.
nagtatanim. O dito, kahit, kahit dito ka sa Manila, pag matyaga ka, mayroon pa rin mais. May tanim pa rin. Di ba? Ah. Ito ang trabaho na hindi kinakahiya ng taong ano, ah, gusto mabuhay.
At matyaga, yung lumalaban ng patas. Hindi mo naman kailangan humawak sa patalim kung kinakailangan naman magsipag ka lang.
Pag masipag ka, busog ka rin dito. Ka, kapo nga dito sila ko.
O, di ba? Kahit saan ka dalhin, pag masipag ka, mabubuhay ka.
Ay kung tulog-tulog ka,
Pero kung bawat minuto gusto mo nakapikit lang, ah, walang mangyari.
hindi ka
Diba? Ganyan ang buhay.
Hindi nga eh.
Mabagal. Kita niyo mga idol, oh.
Kuha pa alugbate.
May buko pa rito, oh. Kahit walang puno. Ganun kalupit dito. Sa bukid nila. Ano, may mga saging, oh. Di ba? May aratiles. Ayan, oh. Daan may aratiles, oh. May anuhan ng manok.
Hmm?
Oh, di ba? Shout out sa ano, sa may-ari ng subdivision ng mga mababait. Oh, pinapatanim pa kami rito. Di ba? Yeah, pakisama lang. Kung hindi ka marunong makisama, ah, walang magtitiwala sa yung tao. Tama na to. Ang dami na to.
Ay, hindi nga na yan eh.
Pira na to. Oh. At least mabigyan kita bigas lagi. May nautangan akong bigas eh. Di ba? Kahit ipangutang nyo, mabigyan nyo lang magulang nyo, eh, kailangan yon. Kailan ka pa magbibigay kung pantay na ang paa? Di ba? Sabi nga ni Kuya, may isang libo nga ako ni eh. Binigay ko na lang kila mama eh. Kasi iniisip ko, kailan pa ako magbigay kung wala na sila. <laughs> Wala rin, sabi ko, useless din.